Alam mo, may napansin ako sa mga taong tunay na umaangat sa buhay. Hindi lang sila matalino, hindi lang sila masipag. May isa pang pattern na paulit-ulit kong nakikita. Sila yung mga taong hindi takot magbigay. Hindi dahil mayaman na sila kaya nagbibigay, kundi nagbibigay sila kahit papaano, at doon nagsimula ang kanilang pag-asenso. Kung titingnan mo ang kasaysayan ng mga naging successful, makikita mo na marami sa kanila ay nagsimula sa pagtulong, sa pag-share ng knowledge, sa pagbibigay ng value bago pa man dumating ang rewards. Ito yung prinsipyo na napag-aralan ni Napoleon Hill noong sinuri niya ang mga pinakamayaman at pinaka-influential na tao sa kanyang panahon. Hindi ito magic, hindi ito wishful thinking. Ito ay observation ng human behavior at ng patterns na nangyayari kapag tayo ay nag-operate mula sa mindset ng abundance instead of scarcity. Karamihan sa atin ay lumaki sa kultura ng isang kahig, isang tuka. Natural lang na mag-isip tayo ng survival first. Natural lang na hawakan ng mahigpit ang meron tayo kasi baka maubos. Pero ang hindi natin napapansin, yung mindset na yan mismo ang pumipigil sa atin na mag-expand. Kapag ang focus natin ay lagi sa kulang, sa kawalan, sa takot na maubusan, nag-operate tayo from a place of scarcity. At ang scarcity mindset, based sa maraming studies ng behavioral psychology, ay nag-narrow ng ating perspective. Hindi na tayo nakakakita ng opportunities, hindi na tayo creative sa solutions, nagiging reactive tayo instead of proactive. Ang pagbibigay, on the other hand, ay isang powerful signal sa sarili natin na may sapat tayo, na kahit papaano may surplus tayo na pwedeng i-share. At yung psychological shift na yan, yun ang nagiging foundation ng growth. Kung nakikita mong valuable ang ganitong klaseng conversation, yung mga topics na hindi puro surface level lang, pwede mong i-like para mas maabot pa nito ang ibang taong gustong mag-grow. Alam kong simple lang yung action na yan, pero sa algorithm ng platform na to, yung engagement ay nakakatulong talaga para makarating sa mas maraming tao ang educational content. Hindi ko naman kailangan sabihin na may special benefit ka kung mag-like ka, pero ang totoo, yung pag-support mo ay nag-aambag sa community na ito, sa ecosystem ng knowledge sharing na pinapahalagahan natin dito. Maraming tao ang skeptical sa concept ng giving kasi ang daming naririnig na exploitation. May mga taong nag-take advantage sa kindness ng iba. May mga situations na parang one-sided lang ang pagbibigay. At totoo yan.
Pero yung fear na yan, yung suspicion na yan, minsan ay nagparalyze sa atin to the point na hindi na tayo willing na mag-take ng intelligent risks sa relationships, sa collaborations, sa community building. Ang tunay na kalaban dito ay hindi ang mga taong nag-take advantage. Ang tunay na kalaban ay yung crab mentality na sumusugpo sa lahat ng pwedeng mag-flourish kasi takot tayong mag-invest emotionally, socially, or even intellectually sa iba. Yung takot na baka lokohin tayo, baka gamitin lang tayo, kaya mas safe na manatiling closed off. Pero ang irony, kapag closed off tayo, nagko-corrode din ang opportunities na dumaan sana. Noong pinag-aralan ni Napoleon Hill ang mga achievers ng kanyang panahon, isa sa mga napansin niya ay ang kanilang willingness to serve. Hindi porket humble sila at nagbibigay ay naging doormat sila. Hindi ganon. Ang pagbibigay na sinasabi dito ay strategic, intentional, at aligned sa values. Ang mga taong ito ay nag-give ng value, ng expertise, ng mentorship, ng resources dahil alam nila na yung flow ng exchange ay essential sa ecosystem ng success. Kung ikaw ay laging nasa receiving end lang, wala kang nako-contribute sa flow, ikaw mismo ay nag-bottleneck sa sarili mo. Pero kapag nag-contribute ka, kahit papaano, kahit maliit lang, ikaw ay nag-participate sa network ng reciprocity na natural sa human societies. Hindi ito guaranteed na babalik agad sa'yo yung exact na binigay mo, hindi ganun kasimple. Pero ang pattern na observed over time ay ganito. Yung mga taong generous sa knowledge, sa connections, sa effort, sila yung mas maraming doors na bumubukas. Ang pagbibigay ay hindi lang about material things. In fact, sa Pilipinas, marami tayong cultural practices ng generosity na deeply embedded: bayanihan, damayan, pakikisama. Pero yung practices na yan, madalas ay limited lang sa immediate circle, sa family, sa close friends. Ang challenge ngayon, especially sa modern economy, ay kung paano natin ma-extend yung spirit na yan beyond our comfort zones. Kung paano tayo magiging generous sa strangers, sa colleagues, sa industry peers. Yung klaseng pagbibigay na hindi dahil obligado tayo, hindi dahil may utang na loob, kundi dahil alam nating ang pag-build ng bridges ay essential sa long-term growth. Ito yung shift from transactional thinking to relational thinking. Sa transactional, lagi mong tinatanong, "Ano ba makukuha ko dito?" Sa relational, ang tanong ay, "Paano ako makaka-contribute sa ecosystem na ito?" May studies sa organizational behavior na nag-show na yung mga taong givers in the long run ay mas nag-succeed compared sa takers. Pero importante yung qualifier, yung long run. Kasi sa short term, yung mga takers ay parang nag-gain ng advantage. Sila yung nag exploit, sila yung kumuha ng credit, sila yung nag-maximize ng sarili nilang gain kahit kailangang mag-sacrifice ang iba. Pero over time, ang nangyayari, nawala ang trust ng mga tao sa kanila.
Nawalan sila ng meaningful connections. Naging transactional lahat ng relationships nila, kaya kapag kailangan nila ng tulong, wala nang babalikan. Ang givers naman, kahit minsan ay parang disadvantage sa simula, nag-build sila ng reputation, ng goodwill, ng network na genuine. At yun ang naging foundation ng opportunities na dumating sa kanila later on. Pero hindi ibig sabihin na dapat maging martyr ka. Hindi ibig sabihin na lahat ng oras, lahat ng resources mo ay ibibigay mo hanggang sa wala ka nang matira. May concept na tinatawag na intelligent giving or strategic generosity. Ito yung klaseng pagbibigay na aligned sa strengths mo, sa values mo at sa goals mo. Halimbawa, kung ikaw ay magaling sa isang skill, pwede mong i-share yung knowledge na yan sa ibang tao through mentorship, through content, through collaboration. Hindi mo kailangan magbigay ng pera kung wala ka. Pero yung time mo, yung expertise mo, yung network mo, yan ay valuable assets na pwede mong i-leverage para mag-contribute. At yung contribution na yan, kahit walang immediate return, ay nag-build ng reputation mo as someone na may value, as someone na trustworthy, as someone na worth partnering with. Tingnan mo ang mga naging influential sa kanilang industries. Yung mga thought leaders, yung mga C E Os, yung mga founders ng successful companies. Bago pa sila naging successful, marami sa kanila ay nag-start sa pagbibigay. Si Warren Buffett, kahit billionaire na, nag-commit ng majority ng wealth niya sa philanthropy. Hindi porket mayaman na siya kaya siya nagbibigay, kundi ang mindset ng giving ay part na ng identity niya simula pa noon. Ang daming entrepreneurs na nag-share ng insights nila for free, nag-mentor ng ibang startups, nag-invest ng time sa community building bago pa sila naging profitable. Ang pattern na yan ay hindi coincidence. Yung act ng giving ay nag-reframe ng mindset mo from scarcity to abundance. At yung abundance mindset ay nag-attract ng opportunities kasi yung energy mo, yung approach mo sa buhay, ay aligned sa growth. Kung may line dito na nag-resonate sa'yo, pwede mong i-share sa comments. Minsan, ang pagsulat ay nakakatulong para maklarify ang iniisip natin. Minsan din yung shared reflections ng iba ay nag-o-offer ng perspectives na hindi pa natin naiisip. Yung community na ito ay mas powerful kapag participative, kapag hindi lang passive consumption, kundi active engagement. Ngayon, tanong mo siguro, paano ba ako magsisimula kung wala naman akong resources? Dito papasok ang practical side ng principle na to. Una sa lahat, assess mo kung ano ang meron ka. Hindi lang pera ang resource. May oras ka ba? May skills ka ba? May network ka ba? May access ka ba sa information? Lahat yan ay valuable.
Kung wala kang pera, pero may oras ka, pwede kang mag-volunteer sa projects, sa communities, sa organizations na aligned sa interests mo. Yung exposure mo dun, yung learnings mo, yung connections mo, yan ay investment sa sarili mo. Kung wala kang malaking network, pero may niche skill ka, pwede kang mag-create ng content, mag-share ng tutorials, mag-offer ng free consultation sa limited capacity. Yung practice mo doon ay nag-sharpen ng expertise mo habang nag-build ka ng credibility. Ang importante ay yung intention. Yung pagbibigay mo ay hindi para lang magmukhang mabait, hindi para lang mag-gain ng social points, kundi genuine na desire mo na mag-contribute, na maging part ng solution, na mag-add ng value sa mundo. Yung authenticity na yan ay nararamdaman ng mga tao. At yun ang nag-differentiate ng true generosity from performative kindness. Yung performative kindness ay madaling makita. Yung mga taong nag-post ng charity acts nila for clout, yung mga taong tumutulong lang kapag may camera, walang sustainability doon. Pero yung genuine givers, yung mga taong tumutulong kahit walang nakakakita, yung mga taong nag-invest ng effort kahit walang agad na return, sila yung nag-build ng lasting impact. Pangalawa, mag-focus ka sa areas kung saan ka may natural advantage o interest. Kung mahilig ka sa tech, mag-contribute ka sa open source projects. Kung mahilig ka sa arts, mag-share ka ng creative works mo, mag-collaborate ka sa ibang artists. Kung mahilig ka sa business, mag-mentor ka ng aspiring entrepreneurs. Yung giving mo ay mas sustainable kapag aligned siya sa passions mo kasi hindi ka mabu-burnout. Hindi siya feeling na obligation. Nag-i-enjoy ka pa habang nag-contribute ka. At yung enjoyment na yan ay nag-translate sa quality ng output mo, na naman ay nag-increase ng impact mo. Pangatlo, mag-set ng boundaries. Ito yung madalas na nag-fail ang mga givers. Kasi sa desire nilang tumulong, nag-overextend sila. Nag-yes sila sa lahat hanggang sa wala na silang natira para sa sarili nila. At yun ang recipe for burnout. Ang healthy giving ay may balance. Alam mo kung saan ka pwede mag-contribute ng maayos without sacrificing your own well-being. Alam mo kung kailan dapat kang mag-decline kasi hindi mo naman kaya o hindi aligned sa priorities mo. Yung ability na mag-say ng no ay essential para sustainable ang generosity mo. Kasi kung lagi kang oo ng oo kahit hindi mo kaya, eventually, mare-resent mo yung mga taong tinulungan mo. At yun ang nagiging toxic. Pang-apat, mag-invest ka sa skills na valuable sa market. Kasi ang totoo, mas valuable ka, mas maraming pwede kang ibigay. Kung ikaw ay expert sa isang field, yung knowledge mo ay may weight. Kapag nag-share ka nun, may impact yun. Pero kung wala kang depth sa expertise, yung contribution mo ay limited din. Kaya ang cycle ng giving at receiving ay interconnected with personal development.
Habang nag-develop ka, tumaas ang capacity mong magbigay. At habang nagbibigay ka, nag-develop ka rin kasi nag-e-expose ka sa iba't ibang situations, nag-network ka, nag-learn ka from diverse perspectives. Panglima, cultivate mo yung mindset ng abundance. Ito yung pinakamahirap pero pinaka-essential. Kasi ang scarcity mindset ay deeply ingrained sa kultura natin. Yung takot na maubusan, yung competitiveness na parang zero-sum game ang buhay, na kapag may nanalo, may talo. Pero ang reality, especially sa knowledge economy, ay hindi zero-sum ang mundo. Kapag nag-share ka ng knowledge, hindi nawawala yung knowledge mo. In fact, nagde-deepen pa kasi nag-a-articulate ka, nag-e-explain ka, nagre-reflect ka. Kapag nag-refer ka ng opportunities sa iba, hindi ibig sabihin na wala ng opportunities para sa'yo. In fact, nag-strengthen pa ang network mo kasi naging valuable ka sa ecosystem. Ang abundance mindset ay hindi naive optimism. Hindi ito parang lahat ay okay lang. Ito ay recognition na sa world of ideas, connections, and collaboration, may enough room for everyone to grow. Tingnan mo ang successful communities, yung mga industries na nag-thrive. Usually, yun yung mga communities na may culture ng knowledge sharing, ng collaboration, ng mentorship. Yung tech industry, for example, kahit competitive, may strong culture ng open source, ng forums, ng meetups, kung saan nag-exchange ng ideas ang mga tao. Yung creative industries, kahit competitive din, may collaborations, may features, may shoutouts. Yung environments na yan ay nag-encourage ng growth kasi hindi ka nag-iisa. Hindi ka nag-hoard ng information kasi alam mong sa exchange ng ideas, mas nag-evolve ang lahat. Compare that sa industries o communities na may crab mentality, na parang lagi kayong nag-aagawan, na parang bawat success ng iba ay threat sa'yo. Yung environments na yan ay stagnant. Walang innovation, walang momentum. Ngayon, isipin mo, anong klaseng environment ang gusto mong maging part? Anong klaseng culture ang gusto mong i-contribute? Kasi ang totoo, ikaw ay may choice. Pwede kang maging taker, pwede kang maging matcher, pwede kang maging giver. Yung takers ay kumuha lang ng kumuha hanggang sa wala nang willing magbigay sa kanila. Yung matchers naman ay transactional. Kung ako ay tutulong sa'yo, dapat tulungan mo rin ako. Fair naman yon, pero limited ang growth kasi lagi kang nag-keep score. Yung givers, especially yung strategic givers, ay nag-operate from a place of contribution. Hindi dahil expecting sila ng return agad, kundi dahil alam nila na yung act ng giving mismo ay part ng identity nila, ng values nila, ng strategy nila sa buhay. May cost ba ang hindi pagbibigay? Oo, meron. Pero hindi yung cost na takot sa kakarampot na resources. Ang real cost ay yung missed opportunities, yung stagnation, yung isolation. Kapag ikaw ay laging naka-close off, laging protective sa kung ano meron ka, Ang tendency, nag-narrow yung mundo mo. Naglimit yung interactions mo sa transactional exchanges lang. Nawawalan ka ng meaningful relationships kasi lahat ay parang negotiation. Nawawalan ka ng learning opportunities kasi hindi ka exposed sa iba't ibang perspectives. Nawawalan ka ng sense of purpose kasi yung focus mo ay lagi sa sarili mo lang, sa survival mo lang. At yung existence na ganon, kahit secure ka financially, ay hollow. Kasi ang fulfillment based sa psychological research ay hindi lang galing sa pagtanggap, kundi mas malalim pa yung fulfillment na nanggagaling sa contribution, sa feeling na may meaningful impact ka. Isipin mo years from now pag tumingin ka pabalik, anong gusto mong makita? Na nag-survive ka lang? Na nag-accumulate ka ng resources pero nag-isolate ka? O na naging part ka ng something bigger? Na nag-contribute ka sa growth ng iba? Na nag-build ka ng legacy through the people you've helped, the knowledge you've shared, the opportunities you've created for others? Yung regret na madalas nararamdaman ng mga tao ay hindi yung mga mistakes na ginawa nila, kundi yung mga opportunities na hindi nila tinake, yung mga connections na hindi nila binuild, yung mga moments na sana nag-step up sila pero dahil sa takot o sa pride, hindi nila ginawa. Ang batas ng pagbibigay ay hindi guarantee na biglang yayaman ka. Walang ganun, walang shortcut. Pero ito ay principle na based on observed patterns ng human behavior and social dynamics. Yung mga taong generous, yung mga taong nag-i-invest sa relationships, yung mga taong nag-contribute sa communities, sila yung mas may access sa opportunities kasi trusted sila. Sila yung unang naiisip kapag may projects, may collaborations, may referrals. Hindi dahil nag-manipulate sila, kundi dahil nag-earn sila ng goodwill through consistent actions. At yung goodwill na yan ay hindi measurable sa spreadsheet, pero tangible ang impact niya sa buhay mo. Kung ikaw ngayon ay nasa point kung saan pakiramdam mo ay stagnant ka, walang growth, walang momentum, tanong mo sa sarili mo, kailan ka huling nag-contribute ng significant value sa iba? Kailan ka huling nag-invest ng time, effort, o knowledge sa taong hindi ka directly obligated na tulungan? Kailan ka huling nag-participate sa community ng walang expectation ng immediate return? Kung ang sagot mo ay matagal na o hindi mo na maalala, baka yun ang reason kung bakit pakiramdam mo ay stuck ka. Kasi ang growth ay hindi nangyayari in isolation. Ang growth ay nangyayari sa interactions, sa exchanges, sa collaborations. At kung ikaw ay laging nasa receiving end lang or laging naka-withdraw, walang flow, walang circulation ng energy, ng ideas, ng opportunities. Ngayon, ano ang next step mo? Simple lang. Mag-start ka muna sa small acts of generosity. Hindi kailangan grand gestures. Pwedeng simpleng pag-share ng helpful article sa colleague mo. Pwedeng pag-offer ng advice sa someone na nag-start pa lang sa field mo.
Pwedeng pag-refer ng opportunity sa friend mo na naghahanap ng gigs. Yung small acts na yan, paulit-ulit, ay nag-compound. At over time, nag-shift yung identity mo. Hindi ka na yung taong nag-hoard. Ikaw na ngayon yung taong generous, yung taong contributor, yung taong valued sa community. At yung shift na yan sa identity mo, yan ang nagiging foundation ng bigger opportunities na darating. Tandaan, ang pagbibigay ay hindi weakness. Hindi ito pagiging pushover. Ito ay strategic positioning. Ito ay investment sa long-term relationships, sa reputation, sa network. Ito ay signal sa sarili mo na may abundance ka, na hindi ka threatened, na kaya mong mag-share kasi may confidence ka sa capacity mo. At yung confidence na yan, yan ang nag-attract ng opportunities. Yan ang nag-open ng doors. Yan ang nag-elevate ng buhay mo, hindi dahil sa magic, kundi dahil aligned ka sa principles na napatunayan na ng maraming high performers across generations. Kung gusto mong ipagpatuloy ang learning na to, nandyan ang next video na pwede mong panoorin. Maraming insights pa tayong pwedeng i-explore tungkol sa mindset, sa strategies, sa habits ng mga taong nag-succeed. Patuloy lang ang journey. Walang endpoint. Bawat araw ay opportunity na mag-improve, mag-contribute, mag-grow. At sana sa journey mo, naging part ka ng solution, naging part ng positive change, hindi lang para sa sarili mo, kundi para rin sa ecosystem na kinabibilangan mo.